Nagsimula ng buwisan ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang mga online seller at merchant sa bansa simula sa July 15. Ang reaksyon ng mga nasa online selling business, alamin sa ulat ni Clazel Pardilla.
Mula sa ilang pirasong helmet na ibinebenta online, ganito na karami ngayon ang tinda ni Ian. May pwesto na rin siya sa Quezon City na mas tinututukan ngayon. Pansin niya kasi ang paglobo ng gasto sa pag-online selling.
Yung ginagamit natin na mga materyales para ma-send dun sa mga buyer natin, yun, may plastic tayo, may box, yung mga bubble wrap. Tapos kailangan maayos din yung pagkaka-packaging tape. Pag sinend natin, aantay mo ng one week bago pa bayaran. Kasi hindi pa bayad yun eh.
Ang bagong entrepreneur naman na si Neil, nakikita ang malaking potensyal sa pag-online selling. Ang kape nga at iba pang pagkain sa kanyang cafe, inaalok niya sa mga social media site. Nag-apply na rin siya sa mga online food delivery service kung saan maaring umorder ang kanyang mga customer.
Nowadays, everyone is all on social media. Kung mag stay ka sa shop lang, parang hindi ka magiging visible sa lahat. So, very important na may social media. Yung convenience din po.
Abiso ng Bureau of Internal Revenue, sisingilin na ng buwis sa mga online seller at merchant. Alinsunod sa Revenue Memorandum Circular No. 79-2024, epektibo July 15, pinasisingil ng BIR sa mga electronic marketplace operator at digital financial service provider ang 1% withholding tax o buwis sa mga online seller. Sabi ni Neil at Ian,
Di ba parang hirap ng buhay ngayon? Then, siguro mag-focus na lang sa ibang when it comes to taxes, yung mga, and then leave the online sellers na lang. Kasi, ayun nga, yung iba, maliit lang yung puhunan, then tataksan pa.
Pabor naman, pero dun lang sana sa malalaki. Kasi katulad ko, maliit lang, hindi ganun kadami tayo mga customer. Siyempre, ramdam na ramdam namin yan.
Paglilinaw ng BIR, exempted sa buwis ang mga online seller na hindi aabot sa 500,000 pesos ang kita sa isang taon. Kalahati lamang ng kanilang gross remittances ang isa sa ilalim o papatawan ng buwis. Giit ng BIR, mapapisikal man ang tindahan online ay may obligasyon na magbayad ng buwis.
One half of 1% lang. So napakaliit lang iyan bagong buwis. Pamamaraan lang ng pangongolekta yan at napakaliit lang ng kinokolekta niyan para ma-monitor natin yung mga malalaking online na sellers at hindi naman yan nakatutok sa mga maliliit.
Bukod sa mga online shopping platform, sapul din ng buwis ang digital food delivery services, mga site para sa booking ng hotel, resort at iba pang accommodation. Hinihikayat ng ahensya ang mga online seller at merchant na magparehistro sa BIR at magsumite ng registration certificate ng e-marketplace operator. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas!